Kumusta mga kaubas? Kumusta kayong lahat? Ngayon, ito na yung aking mga nakuhang cuttings. Yan, may mga sanga na. Yan, pero wala pang mga ugat to mga kaubas. Yan. So ito yung magiging update natin dito sa ating mga cuttings. Sa dami na kasing nagtatanong kung magkano daw ba ang, kung magkano ko ibebenta itong mga cuttings ko na to mga kaubas. So ito muna yung aking ginawa. Tinanim ko sila dyan sa mga pinutol kong galon. Yan. Yan. Kasi wala akong mabilhan ng mga plastic bag, yung ganyan. Ayan, ang ganda na no. Oh. Ang lalaki ng mga tumubong bagong sanga mga kaubas. So ito mga kaubas, ang gagawin ko dito dahil ito na yung mga nauna at hindi ko pa sila naipadala kasi wala pa tayong pambayad sa shipping fee. Ang gagawin ko na dito ngayon mga kaubas ay papaugatin ko na lang muna sila. So papaugatin ko sila dyan, tapos pagka may ugat na, lilipat ko sila sa mas malaking plastic bag na ganon para mas lalong dumami yung kanilang mga ugat. So doon na sila magmamature para gawin nating bare rooted. So bare rooted ko na sila ipapadala mga kaubas. Pero hindi to sabay-sabay na may papadala. At medyo mas matagal pa ito, matagal pa na may papashift natin ito kasi papamature din pa natin yung mga ugat nila. So sa presyo naman mga kaubas, ang dami na nagtatanong. So ang ipaparehas ko na lang siguro ito mga kaubas sa Shine Muscat. Hindi ko sigurado ngayon kung magkano ang Shine Muscat na rooted na mga kaubas, pero doon ko na lang siya ibabase, pero maaring hihigit pa doon mga kaubas kasi alam nyo naman na manggagaling pa ito dito sa ibang bansa. So maaari pang tumaas doon mga kaubas kasi mga 3 buwan ko pa itong paugatin bago ko ipa-shift sa Pilipinas, tapos bubuhayin pa ni Mrs. doon. So medyo matagal-tagal pa ang process dito mga kaubas. Kaya kung sa presyo ng Shine Muscat ngayon na rooted ay maaring humigit pa doon mga kaubas. So kung sa mga gusto magkaroon nito ay kung nalalakihan na kayo sa kanyang presyo ay Walang sapilitan mga kaubas. Kung wala mang kayang mag-avail ay ipapatanim ko na lang sa aking misis doon sa amin. At pagka ito ay nagkaroon na ng mga cuttings, mas mura na yun mga kaubas na mabibili nyo kasi sa Pilipinas na siya manggagaling. Pero sa ngayon, dahil dito pa siya manggagaling sa ibang bansa, kaya medyo mas malaki yung kanyang price mga kaubas. So yan ang ating mga cuttings ngayon. Nagkaroon na nga ng bulaklak yung iba. Nasaan na yung may bulaklak? Ayan o. Pinapatubo pa lang may bulaklak na. Yun. Pero tatanggalin ko yan mga kaubas. Ayun, malaki na yung bulaklak nun. So ganun mga kaubas, kung magkano yung rooted na Shine Muscat or Bicolor ngayon, palagay ko mas mura yata ang Bicolor. Pero basta hindi ko pa sigurado mga kaubas kasi depende yun sa shipping na magmumula dito tapos papadala pa sa inyo after niya mapaugat ni Mrs. doon or mabuhay niya doon. Sisiguraduhin niyang buhay na yung mature na yung mga sanga niya at mayroon na siyang tendrils bago nila ipapadala sa inyo. Kaya medyo malaki yung magiging presyo nito mga kaubas. Kaya kayo na ang bahala kung gusto nyo or hindi nyo kaya, no, yung magiging price niya ay okay lang naman mga kaubas, dahil ito talaga. Kaya dati nung nagpo-pruning ako dito, hindi ko sila pinapatubo lahat. Kinukuha ko lang yung kaya kong itanim dito at yun tinatanim ko dito. Pero sa ngayon, dahil nakita ko yung potential niya talagang napakaraming magbunga, kaya lahat ng cuttings na nakukuha ko ay ipapa-bare-rooted ko na, papaugatin ko na, tapos papadala ko na sa Pilipinas para pagdating doon, kung mayroong gustong bumili ay bibigyan namin, at kung wala naman ay ipapatanim ko na lang sa misis ko doon sa Pilipinas. Ayan, so ang gagawin ko dito, pag nagkaugat na siya dyan, lilipat ko sa mas malaking plastic bag para ito ay magiging doon na mag-mature yung kanilang mga ugat. Mas nakakasigurado kasi ako mga kaubas na mas marami yung chance na mabuhay sila pagka sa bare rooted.
Kasi mature na yung mga ugat nila, kaya kahit medyo magtagal sa shipping ay makakasurvive sila mga kaubas. Dahil ito na yung mga nauna kong cuttings ngayon at wala pa akong pangpapadala ngayon, kaya papaugatin ko muna sila papaugatin ko muna sila dito. Gagawin ko silang bare-rooted. Ito lahat mga kaubas. Tapos yung mga susunod kong ipopruning, kasi mayroon pa akong tatlong area na ipopruning. Yun naman yung ipapashift ko sa Pilipinas na kalos mga kaubas. So ganun din ang procedure noon. Kalos kong ipapadala, pagdating doon may ugat na. Itatanim pa rin ni Mrs. sa mga plastic bag na bubuhayin niya ulit doon, na siguradong mabubuhay na sa kanya ulit ibebenta. Ganon. Ganon na siguro yung tamang term doon. Pero ito, dahil sa nauna na sila at hindi pa naipadala, so gagawin ko muna silang bare rooted ngayon. So baka abutin ito ng 3 months mga kaubas na papaugatin ko dito. Marami ito mga kaubas. Nasa 200 cutting siguro ito. Sabihin na natin ito nasa 80% yung mabubuhay kasi lahat naman mayroong mga bagong sanga. Ang gaganda nga, oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? So yan ang ating update. Ang presyo nito mga kaubas, ihigit pa sa Shine Muscat na rooted na. Yon mga kaubas. Kung magkano yung rooted na Shine Muscat, gano'n na lang din siguro. Pero yun nga sinabi ko kanina na baka hihigit pa doon mga kaubas kasi matagal natin itong alagaan, tapos di ko pa alam kung magkano yung shipping fee nito na yung magdadala sa Pilipinas. Meron akong kaibigan na pauwi, so magpapadala rin ako. Ganun na lang yung iba. Pero pagka ito ay umugat ay papashift natin gamit ang mga shipping company. So yan mga kaubas, ito yung update natin. So kung gusto nyong makapag-avail talaga nito ay paghandaan nyo na mga kaubas, kasi malaki talaga yung potential nito na gawin nating business, kung lalo na kung may nakaabang tayong lupa na hindi naman natin nagagamit, pwede natin ito itanim. Kita nyo naman kung paano sila bumunga. Marami talagang binubunga mga kaubas at napakadaling alagaan. Madali pang patubuhin. Ayan o, meron mo yan.
So yun yung update natin mga kaubas, at maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.